Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halaman ng bottle brush. Ang video ngayon ay batay sa planta ng bottle brush. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng bottle brush plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng bottle brush. Gustong-gusto ng mga hardinero sa baybayin at tropikal na timog ang mabilis na lumalagong bottle brush para sa mga makukulay na bulaklak nito, na maaaring makakapal na spike o bilugan na kumpol na may mahahabang parang bristle na mga stamen, kaya tinawag na bottle brush. Gustong-gusto din ng mga hummingbird ang mga bulaklak, na sinusundan ng mga makahoy na kapsula na maaaring tumagal ng maraming taon at katulad ng mga hanay ng mga butil na idiniin sa balat. Ang ilang mga bottle brush ay natural na siksik at sapat na siksik upang makagawa ng magandang impormal na hedge. Ang iba ay kalat-kalat at bukas, maaari silang putulin upang maging maliliit na puno. Ang mga may kakayahang umangkop na mga sanga ay maaaring palagin bilang mga impormal na espalier. Marami ang mabilis na lumalaki hanggang 10 o 15 talampakan ang taas, habang ang iba pang mga varieties ay lumalaki lamang hanggang 3 talampakan. Ngayon ay inuri bilang isang Melaleuca species, ang bottlebrush ay madalas ding may label na Callistemon. Natagpuan sa mamasa-masa na lupa sa kanyang katutubong Australia, ang bottlebrush ay hindi maaaring tiisin ang natubigan na lupa. Karaniwang pinahihintulutan ng halaman ang asin at bahagyang alkalina na lupa, ngunit kung minsan ay maaaring magdusa mula sa chlorosis o mga dilaw na dahon na may berdeng mga ugat. Maaaring masira ng husto ang bottlebrush ng malamig na panahon. Maaari mo itong itanim anumang oras ng taon sa banayad na klima, ngunit sa hilagang klima, dapat kang maghintay hanggang matapos ang huling hamog na nagyelo sa tagsibol. Mga katangian ng halaman. Mga karaniwang pangalan na bottlebrush: Crimson bottlebrush, Lemon bottlebrush, Stiff bottlebrush, Prickly bottlebrush. Botanical names: Melaleuca Dating Callistemon. Pamilya Myrtaceae. Uri ng halaman: puno, palumpong. Mature size 3, 15 feet ang taas, 3, 15 feet ang lapad. Buong sikat ng araw. Uri ng lupa: well-drained, basa-basa. Ng lupa bahagyang acidic hanggang bahagyang alkalina, 6.0, 8.0.
Kulay ng bulaklak pula, rosas, dilaw, puti. Hardiness Zone 8I, 11 Y, Asda. Katutubong Rehiyon Australia. Bottle Brush. Southern Living Valerie Dillion. Pangangalaga sa Bottle Brush. Karaniwang binibili bilang isang namumulaklak na palumpong, ang bottle brush ay maaaring hubugin sa isang espalier o pruned upang magkaroon ng anyo ng puno. Magtanim ng bottle brush sa mahusay na pinatuyo na lupa sa buong sikat ng araw sa mga hardin sa baybayin at tropikal na timog. Upang magtanim, maghukay ng butas ng 2 o 3 beses na mas malawak kaysa sa root ball. Una, amyendahan ang hinukay na lupa upang mapabuti ang drainage, kung kinakailangan. Kung ang iyong lupa ay mabuhangin at kulang sa sustansya, magdagdag ng ilang organikong bagay tulad ng compost. Palitan ang lupa sa paligid ng halaman at tubig ng malalim. Ikalat ang mulch sa paligid ng bagong halaman. Kapag naitatag na, ang bottle brush ay may napakataas na drought tolerance at hindi nangangailangan ng labis na pangangalaga hangga't nakakakuha ito ng maraming sikat ng araw at mahusay na pagpapatuyo ng lupa. Liwanag. Ang bottle brush ay nangangailangan ng buong sikat ng araw o hindi bababa sa 6 na oras ng sikat ng araw bawat araw upang mamukadkad. Kung ito ay itinanim sa lilim o napapalibutan ng matataas na halaman na humaharang sa sikat ng araw, isaalang-alang ang pagtanggal ng bottle brush o pagputol ng iba pang matataas na halaman. Naglalagay ang bottle brush sa isang makulay na palabas sa hardin at ang pag-iwas dito sa sikat ng araw ay makakabawas sa kagandahan nito. Lupa. Ang bottle brush ay hindi mapili tungkol sa uri ng lupa, ngunit kailangan itong maubos ng mabuti. Kung ito ay nababad sa tubig, maaaring pumasok ang sakit. Sa kabaligtaran, kung ang tubig ay hindi makakapasok sa mabigat na lupa, ang mga ugat ay hindi makakakuha ng malalim na tubig na kailangan nila. Magdagdag ng compost at o tinadtad na mga dahon upang mapabuti ang drainage ng lupa. Ang pagtatanim sa isang nakataas na punso ay makakatulong din na mapabuti ang pagpapatuyo. Ang bottle brush ay maaaring magdusa sa napaka-alkaline at napakahirap, mabuhangin na mga lupa, kung inilalarawan nito ang iyong hardin na lupa. Magdagdag ng kaunting organikong bagay upang makatulong na mapanatili ang kahalumigmigan at aluminum sulfate o peat upang mapababa ang tubig. Kapag naitatag, ang bottle brush ay nangangailangan ng kaunting pangangalaga. Kung ang klima ay tuyo o ang mga antas ng pag-ulan ay mababa, patubigan ng mabuti para sa unang taon upang magbigay ng kahalumigmigan habang ang root system ay nagiging matatag. Tubig ng malalim at hayaang matuyo ng bahagya ang lupa sa pagitan ng mga pagtutubig. Tubigan ang mga halaman sa panahon ng tagtuyot, lalo na kung napansin mong nalalanta ang mga dahon. Ang pandagdag na pagtutubig ay hindi gaanong kailangan sa taglamig kapag ang halaman ay hindi aktibong lumalaki. Temperatura at halumigmig.
Gustong-gusto ng bottlebrush ang init at maaaring lumaki sa mga mahalumigmig na klima hangga't ang lupa nito ay umaagos ng mabuti at hindi basa. Mahusay din ang halaman sa mga tuyong klima, ngunit hindi ito isang halaman sa disyerto. Nakikinabang ang bottlebrush sa pagdidilig sa panahon ng matagal na tagtuyot. Dahil ito ay moderately salt tolerant, bottlebrush ay isang magandang pagpipilian para sa coastal gardens. Karamihan sa mga varieties ng bottlebrush ay nabubuhay sa taglamig sa mga zone 8E o Sham, bagaman ang ilang mga cold hardy na varieties ay magagamit na ngayon para sa zone 7. Bagamat ang bottlebrush ay evergreen, ang hamog na nagyelo ay maaaring makapinsala o pumatay sa mga dahon. Pataba. Ang pag-fertilize ng bottlebrush ay maaaring makatulong na mapanatili ang kalusugan nito, hikayatin ang paglaki at panatilihing maganda at madilim na berde ang mga dahon. Maglagay ng slow-release tree fertilizer sa unang bahagi ng tagsibol at sa pangalawang pagkakataon sa huling bahagi ng tagsibol o unang bahagi ng tag-araw, na sumusunod sa mga direksyon sa pakete sa halagang ilalapat. Huwag lagyan ng pataba sa loob ng 2 buwan ng iyong unang taglagas na petsa ng hamog na nagyelo, dahil ang bagong paglaki ay maaaring masira ang halaman sa pamamagitan ng hamog na nagyelo. Ang mga bottlebrush ay maaaring magkaroon ng chlorosis kapag ang mga bagong dahon ay nagiging dilaw dahil sa kakulangan sa bakal. Ito ay pinakakaraniwan sa lupa na masyadong alkaline. Kung nararanasan mo ito, gumamit ng pataba na naglalaman ng asupre at o bakal upang matulungan ang halamang mag-green up. Maraming mga pataba para sa mga puno at shrub na mahilig sa acid ay naglalaman ng asupre. Maaari mo ring ipasuri ang iyong lupa ng lokal na tanggapan ng extension at sundin ang anumang mga rekomendasyon para sa pagsasaayos ng lupa o pagbibigay ng mas maraming sustansya. Mga uri ng bottlebrush. Ang mga halaman ng bottlebrush ay maaaring may label na may pangalan ng isang mas lumang species ng Melaleuca o Callistemon. Mayroong maraming mga species, ngunit hindi lahat ay karaniwang magagamit sa DENA. Ang ilang mga espesyalidad na nursery ay maaaring may mas maraming uri na magagamit. Narito ang ilang karaniwang uri ng bottlebrush. Ang E. citrina, Scarlet Compacta, ay lumalaki ng 12 talampakan ang taas at 10 talampakan ang lapad at may mahaba at iskarlata na brush. Dapat itong itanim sa mga zone 10 o 11. Ang Little John ay isang dwarf variety ng E. citrina, crimson o lemon bottlebrush, na ang mga dahon ay naglalabas ng citrus scent kapag dinurog, na may mga asul na dahon at maliliit na bulaklak. Ang Little John ay lumalaki ng 3 talampakan ang taas at lapad at malamig matibay sa Zone 8A. The Viminalis Neon Pink ay may patayong anyo, mainit na kulay rosas na bulaklak at kulay abong berdeng dahon. Lumalaki ito ng 8 tandang bawas 12 talampakan ang taas at bahagyang hindi gaanong lapad. Ang slim ng parehong species ay may maraming tangkay, isang halos umiiyak na anyo na lumalaki ng 10 talampakan ang taas at 4 na talampakan ang lapad. Parehong cold hardy sa Zone 8.
Ang Light Show ay isang Southern Living variety na may matinik, patayong paglaki na nagsisimula sa mapusyaw na berde at pagkatapos ay dumidilim. Mayroon itong maliliit, pulang brush at lumalaki ng 5 talampakan ang taas at 4 na talampakan ang lapad. Ang halaman na ito ay malamig na lumalaban sa Zone 8E. Ang Sems Hardy at Woodlanders Hardy ay magkatulad na mga varieties na may arching hugis at citrus-scented dahon. Ang mga dahon ay nagsisimula sa kulay tanso at pagkatapos ay nagiging berde. Parehong may pulang bottlebrush at lumalaki ng humigit kumulang 5 talampakan ang taas at lapad, at pareho silang malamig sa Zone 7E. Bottlebrush. Southern Living Valerie de Leon. Pruning. Napakakaunting regular na pruning ang kailangan, tanggalin lamang ang anumang mahina o patay na mga sanga pagkatapos mamulaklak o bago bumalik ang paglago sa tagsibol. Maaari ka ring magsagawa ng light pruning upang hubugin ang iyong palumpong. Huwag pumutol sa kabila ng mga dahon hanggang sa hubad na kahoy. Kung gagawin mo, ang bottlebrush ay maaaring hindi makagawa ng bagong paglaki. Ang bottlebrush ay namumulaklak ng paulit-ulit sa buong taon, kaya isaalang-alang ang pruning pagkatapos ng huling bahagi ng tagsibol o tag-init na pamumulaklak. Alisin ang mga sucker mula sa mga tangkay ng panapanahon. Ang mas malawak na pruning upang makontrol ang laki ng halaman ay ginagawa sa huling bahagi ng taglamig bago aktibong lumaki ang palumpong. Pagpapalaganap ng bottlebrush. Ang mga puno ng bottlebrush ay maaaring palaganapin sa tag-araw na may mga pinagputulan mula sa mga semi-mature na tip ng mga sanga. Tandaan na ang pagpapalaganap ng mga patent varieties ay hindi pinahihintulutan. Ang pamamaraang ito ay magbibigay sa iyo ng isang halaman na kapareho ng inang halaman, at magreresulta sa mas mabilis na pagkahinog at pamumulaklak kaysa sa paglaki mula sa binhi. Gamit ang malinis na pruner, kumuha ng 6 na pulgadang mga pinagputulan mula sa semi-mature na bottlebrush wood, iwasan ang bago, napakaberdeng mga tangkay. Alisin ang anumang mga putot ng bulaklak at kurutin ang mas mababang mga dahon, mag-iwan ng isang pares ng mga dahon sa dulo. Isawsaw ang mga dulo ng hiwa sa hormone powder at dumikit sa 6-inch na kaldero na puno ng magaan na pinaghalong peat moss at perlite. Tubigan ng mabuti at pagkatapos ay takpan ng isang malinaw na plastic bag na tinitiyak na ang plastic ay hindi dumapo sa mga dahon. Ilagay sa isang mainit na lugar na may maraming maliwanag, hindi direktang liwanag, at alisin ang plastic kung minsan para sa bentilasyon. Pagkatapos ng 4 na linggo, bigyan ng mahinang hatak ang pinagputulan upang makita kung ito ay nakaugat ng mabuti. Ang mga pinagputulan ay dapat i-repotted sa potting mix at malantad sa masikat ng araw. Panatilihin sa isang mainit, maaraw na lugar tulad ng isang bintana hanggang sa mawala ang lahat ng panganib ng hamog na nagyelo, pagkatapos ay unti-unting ilantad ang mga halaman sa labas bago itanim. Bottlebrush.
Southern Living Valerie Ilion. Paano palagin ang bottle brush mula sa binhi? Ang mga bottle brush ay maaaring lumaki mula sa mga buto na inani mula sa iyong mga puno. Ang mga nagresultang halaman ay kadalasang mga hybrid na hindi nagpapakita ng parehong mga katangian tulad ng inang halaman at tumatagal ng mga 3 taon upang magsimulang mamukadkad. Ang mga buto ay tumatagal ng mahabang panahon upang maging mature, kaya huwag gumamit ng mga bagong seed pods mula sa lumalaking dulo ng halaman. Sa halip, pumili ng 2 taong gulang na mga kapsula ng binhi sa ibaba sa mga sanga. Itanim ang maliliit na buto sa tagsibol kapag ang panahon ay nagsisimula ng uminit, na sinusunod ang mga hakbang na ito. Kumuha ng mga seed pod sa loob ng bahay, ilagay ang mga ito sa isang bag na papel, at ilagay sa isang mainit na lugar. Ang mga seed pod ay dapat mabuksan sa susunod na mga araw. Punan ng isang tray o maliliit na lalagyan ng peat-based seed starting mix at magbasa-basa. Iwiwisik ang maliliit na buto sa panimulang halo ng binhi at basain ang mga ito gamit ang isang spray bottle. Takpan ang mga lalagyan ng malinaw na plastik at ilagay sa isang mainit, maliwanag na lugar tulad ng isang greenhouse o malapit sa isang bintana sa loob ng bahay. Ambon ang mga lalagyan gamit ang bote ng spray para manatiling basa. Pagkatapos umusbong ang mga punla sa loob ng ilang linggo, alisin ang malinaw na plastik, ngunit patuloy na manatiling basa-basa sa pamamagitan ng pag-spray. Maaaring irepot ang mga punla sa malalaking lalagyan kapag umabot na sila ng ilang pulgada ang taas. Sa katunayan, maaari mong patuloy na palagin ang mga halaman sa mga lalagyan sa iyong patyo hanggang sa susunod na taon ng lumalagong panahon. Kapag lumipas na ang lahat ng panganib ng hamog na nagyelo, patigasin ang mga halaman sa pamamagitan ng unti-unting paglalantad sa kanila sa labas sa loob ng isang linggo. Kapag ang mga punla ay umabot sa angkop na sukat, itanim ang mga ito sa hardin. Pagtatanim at pagrepot ng bottle brush sa mga kaldero. Mas gusto ng maraming mga hardinero na palagin ang bottle brush sa mga kaldero dahil pinapayagan ka nitong dalhin sila sa loob ng bahay sa panahon ng frosts. Ang mas maliliit na uri ay pinakamahusay sa mga lalagyan. Pumili ng isang lalagyan na may mga butas sa paagusan na maaaring payagan ang lahat ng tubig. Ang mga ugat ay dapat magkaroon ng sapat na silid upang tumubo, hindi bababa sa 8 pulgada ang lapad o 2 beses ang laki ng orihinal na lalagyan. Gumamit ng halo ng 4 na bahaging well-draining potting mix at isa bahagi ng perlite, grit o pumice. Kapag nagtatanim ng palumpong, ilagay ito upang ang tuktok ng bola ng ugat ay kapantay ng pinaghalong potting. Takpan ang lupa ng isang manipis na layer ng wood chips. Ang mga halaman ng bottle brush sa mga kaldero ay nangangailangan ng mas madalas na pagtutubig at makikinabang mula sa pataba sa panahon ng lumalagong panahon. Irepot ang mga halaman pagkatapos ng 2 hanggang 3 taon o kapag napuno ng mga ugat ang palayok at ang halaman ay nagsimulang matuyo ng mabilis. Overwintering. Kahit na ang bottle brush ay maaaring makaligtas sa hamog na nagyelo, ang masamang panahon ay nakakapinsala sa mga dahon.
Ang halaman na ito ay nahihirapang mabuhay kahit na sa basang lupa sa taglamig, kaya't ang pagtatanim sa mahusay na pagpapatuyo ng lupa ay mahalaga. Mulch ang base ng halaman upang maprotektahan ang mga ugat mula sa labis na temperatura. Ang pagtatakip sa halaman ng isang frost na tela sa panahon ng malamig na panahon ay maaaring maprotektahan ang mga dahon. Ipagpag ang labis na nyebe o yelo mula sa mga sanga upang maiwasan ang pagkabasag. At sa wakas, kung ang iyong bottle brush ay namatay sa panahon ng isang matinding taglamig, maghintay hanggang sa lumalagong panahon bago pruning dahil ang bagong paglaki ay maaaring lumitaw. Mga karaniwang peste at sakit sa halaman. Ang bottle brush ay hindi madaling kapitan ng maraming peste, ngunit maaaring mahawahan ayon sa sukat. Ang mga peste ay napakaliit na gumagalaw at may kayumangging armor o parang shell. Sa mga maliliit na infestation, maaari mo lamang tanggalin ang mga dahon na may kaliskis at sirain ito upang hindi patuloy na kumalat ang mga peste. Ang langis ng hortikultura ay maaaring makatulong sa mas matinding infestation. Kung ang lupa ay labis na basa-basa, ang mga fungi na umaatake sa ugat at korona ay maaaring maging problema, gayon din ang mga galls ng sanga. Kung ang bagong paglaki ng sanga ay mukhang bansot, alisin ang paglaki at hayaang matuyo ang lupa. Upang maiwasan ang sakit, siguraduhin na ang bottle brush ay may mahusay na sirkulasyon ng hangin at panatilihin ang halaman sa tuyong bahagi. Paano mamulaklak ang bottle brush? Ang bottle brush ay pinakamahusay na namumulaklak sa buong araw na may hindi bababa sa 6 na oras ng direktang sikat ng araw bawat araw. Ang mga batang halaman na lumago mula sa mga buto o pinagputulan ay tatagal ng ilang taon upang mamukadkad. Kung wala sa mga ito ang mga salik, isaalang-alang kung dapat mong putulin ang puno sa tagsibol noong ito ay namumulaklak. Pinakamainam na maghintay hanggang matapos ang pamumulaklak upang putulin. Sa wakas, ang matinding tagtuyot ay maaaring makaapekto sa pamumulaklak ng bulaklak. Siguraduhin diligan ang iyong bottle brush sa mahabang tagtuyot. Mga karaniwang problema sa bottle brushes. Ang bottle brush ay itinuturing na isang halaman na mababa ang pagpapanatili, ngunit maaari itong magkaroon ng ilang mga problema, lalo na sa mga basang klima o mahirap, mabuhanging lupa. Narito ang ilang bagay na dapat bantayan. Patay na mga sanga. Maaaring masira ng frost ang mga dahon at ang buong sanga ay maaaring mamatay sa malupit na taglamig. Sa mahalumigmig na klima, ang sobrang pag-ulan o sobrang basang lupa ay maaaring magdulot ng pagkabulok na kalaunan ay pumatay sa mga bahagi ng halaman. Putulin ang mga patay na sanga at bigyan ang halaman ng oras upang punan ang mga bakanteng espasyo ng mga bagong dahon. Kung kahalumigmigan ang problema, bawasan ang tubig o pagbutihin ang drainage. Ang underwatering sa tuyong panahon ay maaari ding magdulot ng mga tuyong dahon, lalo na sa mas batang halaman. Dilaw na dahon.
Ang mga dilaw na dahon ay maaaring maging tanda ng labis na tubig o kakulangan sa sustansya. Ipasuri ang iyong lupa upang makita kung sapat na iron at magnesium ang makukuha ng halaman. Ang alkalina na lupa ay maaari ding maging sanhi ng chlorosis dahil ginagawa nitong hindi magagamit ang mga sustansya sa halaman. Makakatulong ang pataba para sa mga puno at shrub na mahilig sa acid. Maaari ka ring mag-spray ng chelated iron sa halaman upang luntian ang mga dahon. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano lumago. Planta ng bottle brush sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!